اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sa pagpapatuloy po natin mga taga-subaybay ng pagbibigay ng kaalaman sa ating batas o di kaya sa relihiyong Islam, andito naman tayo upang magbigay ng ilang kaalaman ng patungkol sa ating relihiyon. Hindi lingid siguro sa kaalaman ng bawat isa na itong banal na Qur'an ay ito ang siyang kauna-unahang pinagkukunan ng batas ng Islam sa atin ng mga tagasunod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At upang makamit ang tunay na kaligayahan o kasiyahan sa mundong ito, kinakailangan malalaman natin ang mga kahulugan nitong banal na Qur'an at malalaman ang mga asrar, ibig sabihin mga lihim na nakatago sa mga talatang ito. At gayon din, maisasagawa natin kung anuman ang mga pag-utos nito at maging malayo tayo doon sa mga bagay na kanyang ipinagbabawal. Ganun pa man, ang mga tao ay hindi lahat pare-pareho sa pagkakaintindi o pagkakaunawa nitong banal na Qur'an. Sapagkat makikita natin ang taong normal lamang ay maaring maintindihan niya, malalaman ang banal na Qur'an, pero ang pagkaalam na ito ay iba sa pagkaalam ng taong may mas higit na pinag-aralan o mataas ang kaalaman kaysa sa taong normal lamang. Halimbawa, pag sinabi natin na Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, siguro kahit sino alam ang kahulugan nito. Pero kapag ito'y pagkukunan na ng mga batas doon, o di kaya mga pakinabang, o di kaya mga lihim ng mga talatang ito, iba na ang pagkaalam doon ng taong may higit na kaalaman. Itong pagbibigay ng kaalaman sa banal na Qur'an, ito yung tinatawag sa wikang Arabic na tafsir. At saka mayroon pang ibang tawag dito, di kaya katagang ginagamit na tinatawag na ta'wil. Itong dalawang bagay, at tafsir at ta'wil, ay may pagkalapit itong dalawang katagang ito.
Ano ang kahulugan ng tafsir? Ito yung nagmula sa wikang Arabic na minal fisr. Ibig sabihin, kapag ito'y tinawag natin na fassara, ang ibig sabihin, ang pagpapaliwanag o ang pagbibigay ng kahulugan nitong bagay na siya mong sinasabi sa mga tao. Sa banal na Quran, sinabi niya, wala ito nakabimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. At wala silang ipaparating sa iyo, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mga bagay, maging ito man ay tinatawag na shubha o mga bagay na parang parabola, kundi kami, katotohanan, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay magbibigay sa iyo ng mas nakakahigit pa doon na siyang makatotohanan at ang pinakamagandang pagpapaliwanag. Sinabi ni Ibn Abbas doon sa katagang nagsasabing wa ahsana tafsira, ang ibig sabihin, ang pinakamalinaw na pagpapaliwanag. So makikita doon na itong tafsir ay ang malinaw na pagbibigay ng kahulugan. Samantalang sinabi naman ng ibang may pantasta o di kaya may mga eskolar ng Islam, ito daw ay nanggagaling sa katagang safara. So, binaliktad. Ibig sabihin, fisr. So sabi nila, safara. So ito'y tama rin. Dahil kapag sinabi natin na sa wikang Arabic, safaratil mar'a, ibig sabihin ang babae kapag siya ay nagsafira, ibig sabihin tinanggal ang kanyang velo, o di kaya ang kanyang pangsuot na nasa kanyang mukha o di kaya sa kanyang ulo. So kapag sinabi natin safaratil mar'a, ibig sabihin tinanggal. So ganun din pag sa ginamit ito sa Quran, ang ibig sabihin tatanggalin natin yung bagay na siyang ang dahilan doon ay nakatago ang mga kahulugan nito, kaya tatanggalin natin upang sa ganun maging malinaw ang kahulugan o di kaya ang mga talatang babanggitin natin mula sa banal na Quran. So, magkapareho ang sinasabing minal fisr o minas sifr. Dahil lahat ibig sabihin pagtatanggal o di kaya paglilinaw ng alimang mga bagay na siyang nakatago o hindi alam na napapasaloob ng mga talatang nasa banal na Quran. Yun ang kahulugan sa wikang Arabic. Sa tinatawag naman na istilah, ibig sabihin na sa mga taong nagbibigay ng kahulugan ng banal na Quran, sinabi nila, ayon kay Abu Hayyan o di kaya kay Jarkashi, sabi niya, ito yung kaalaman na tumatalakay patungkol sa pagbibigkas ng banal na Quran.
At ganoon din ang mga kahulugan nito. At ang mga batas na makukuha dito maging pangmaramihan o ibang para sa isang tao o di kaya nagmumula sa tarkib na isa lamang, salitang isa lamang mula sa banal na Qur'an. At gayon din ang pagbibigay ng mga malalim na kahulugan nito na siyang nakatago sa mga talatang ito at ang mga kabuuan ng mga bagay na ito. Ang ibig sabihin, yung mga pagkakaalam ng kiraat, mga pagbabasa ng uri ng pagbabasa sa banal na Qur'an, o ang mga tinatawag na al-mutlaq wal-muqayyad. Ang ibig sabihin dito yung sinasabi natin na minsan sa babasa sa isang talata na ginawang maikli lamang, and then doon naman sa isang talata mababasa na masyadong mahaba ang pagsasalaysay doon. Yun ang kahulugan noon. So lahat nito ay tumatalakay sa tinatawag na tafsir. Ayon kay Abu Hayyan na nagbigay ng kahulugan nitong tinatawag na tafsir. Kay Zarkashi naman, sinabi niya na ito'y kaalaman patungkol sa banal na Qur'an upang malaman ang mga kahulugan nito, na ang Qur'an na ito ay siyang ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa kanyang Panginoon, at ang paglilinaw sa mga bagay na minsan lingid sa kaalaman ng bawat tao. At gayon din ang pagpapalabas ng mga bagay na lihim sa bawat kaalaman ng tao, nang sa ganon makapagbigay ng pakinabang sa mga tao. Ito ang kahulugan ng tafsir ayon kay Zarkashi. Ang isang katagang binanggit natin yung tinatawag na ta'wil. Ano naman ang kahulugan nun? Sapagkat halos magkalapit ang katagang ito, tafsir at saka ta'wil. Ang ta'wil ay nagmula naman sa wikang Arabic na minal aul. Ang ibig sabihin, ibabalik. Ang pagbabalik. So ibig sabihin, ang isang salita, ibabalik mo doon sa tunay na kahulugan nito. Kaya nga sinasabi natin na at ta'wil at saka ang tafsir ay halos magkalapit dahil pag sinabi natin na at ta'wil, ibig sabihin ibabalik mo ang tunay na kahulugan ng talatang ito doon sa pinagmulan. Doon sa pinagmulan. Kaya nga makikita natin na si Ibn Jarir at-Tabari, palaging sinasabi niya doon sa kanyang aklat na kilala sa Tafsir at-Tabari, palaging sinasabi doon na kapag may talata, sinasabi niya, al-qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala kada wa kada. Ang ibig sabihin o ang pinagmumulan ng talatang ito ay nagmumula sa ganitong usapin. So makikita na si Ibn Jarir ginamit ang ta'wil na para na ring tafsir. Para na ring tafsir. So yun ang kapag sinabi natin na at tafsir wa ta'wil sa mga sinaunang mga pantas ng Islam na kilala, magkapareho to. Magkapareho. Magkapareho ang at-tafsir wa ta'wil. Kaya nga yun ang ginagamit ni Ibn Jarir sa kanyang aklat na at-ta'wil, so ibig sabihin at-tafsir. So ngayon, ang kahulugan pala ng at-tafsir at ta'wil ayon sa mga sinaunang mga pantas ng Islam, ito'y pareho. Ito'y pareho. Kahit na magkaiba nga dahil sinabi natin kanina itong at-tafsir ay pagbibigay, paglilinaw, samantalang ang at-ta'wil ay ang pagbabalik doon sa pinagmumulan ng salita. Pero pareho lamang dahil lahat ay lilinawin naman. Lipat tayo sa kahalagahan nitong tafsir. Itong tafsir ay makikitang pinakamataas ang antas nito sa lahat ng kaalaman, sapagkat ito'y tumatalakay o di kaya ang pinag-usapan dito ay ang banal na Qur'an. Itong banal na Qur'an, ito ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan. At ito ang pinanggalingan ng lahat ng maging sa doktrina, akida, o sa ahkam, mga batas, o di kaya sa mga akhlak, mga ugali. Lahat andyan na. Lahat andyan na. Kaya makikita dito kung gaano ang halaga nitong tafsir sapagkat ito tumatalakay sa tinatawag na banal na Qur'an at dito yung pinanggalingan ng lahat ng bagay na siyang siyang dahilan ng ikinabubuhay ng taong Muslim sa kanyang akida, doktrina, sa kanyang mga batas, maging sa kanyang sarili, sa kanyang Panginoon, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, o di kaya sa kapwa niya tao. So dito makikita kung gaano ang tafsir ay isa sa pinakamataas ang antas sa mga kaalaman na dapat malaman ng taong Muslim. Ngayon, may mga binanggit ang mga scholar natin sa Islam na kondisyon ng taong mufassir. Ang ibig sabihin, nagbibigay ng kaalaman sa banal na Qur'an. At ito'y makikita natin ayon sa binanggit ng iilang mga scholar ng Islam na kinakailangan talakayin natin upang sa ganon makikita natin kung alin ang tama dito o di kaya ang mali sa kapag meron tayong nakitang taong nagbibigay o di kaya mufassir. So kapag nakita natin, halimbawa, si Ibn Kathir, ano ba yan siya? So titingnan natin ang kondisyon, mga binanggit nilang kondisyon sa taong mufassir. Kapag ito'y magkatugma nga sa taong yaon, so sabihin natin, oh, pwede mong pagkukunan ng tafsir ang taong yan sapagkat nakita natin ang mga kondisyon na kanilang binanggit ay magkatugma kay Ibn Kathir. Kapag sinabi natin na, huwag natin banggitin ang mga ibang mga mufassirin. Pero sinabi natin na ganito, nako, akida niyan Mu'tazila, o di kaya akida niyan may pagkaano, may pagka-Asha'ira. So makikita natin na kukunin lang natin yung mga kanyang tafsir kung ito'y naayon sa akida ng mga Ahl Sunnah wal Jamaah. Ngayon, Babanggitin natin ang mga kondisyon ng mga tinatawag na taong mufassir o nagbibigay ng kaalaman o di kaya kahulugan nitong banal na Qur'an. Unang-una, kinakailangan pagiging dalisay ng paniniwala o di kaya ang pagiging malinis ng kanyang akida, ng kanyang doktrina. Sapagkat ang akida, ibig sabihin ang taong yun ng kanyang paniniwala, ay makikita ang bakas nito sa kanyang salita, sa kanyang gawa, kahit na sa kanyang pagbibigay ng kahulugan ng banal na Qur'an. Kaya kapag ito'y naging malinis ang kanyang akida, doktrina, ito'y pinakamahalagang makikita o di kaya kinakailangan maging kaugalian o di kaya kondisyon sa isang taong nagbibigay ng kahulugan ng banal na Qur'an o di kaya tinatawag na tafsir. So unang-una ang pagiging dalisay ng akida o ng doktrina. Dahil kung hindi dalisay ito, baka gagawin yung talata na yung bang ibahin ang kahulugan nito upang sa ganon maging katugma ng anuman ng nasa kanyang akida. So yun ang hindi pwede. Yun ang hindi pwede. Kaya kinakailangan dapat ang taong nagbibigay ng tafsir o di kaya ang ng kahalagan o di kaya ng kahulugan ng banal na Qur'an ay unang-una pagiging dalisay ng kanyang akida o ng kanyang paniniwala. Ang pangalawang bagay o di kaya ang pangalawang kondisyon ay ang tinatawag na pagiging malayo sa sariling pagnanasa. At ito'y malalaman naman doon sa taong makikita na ang kanyang pagbibigay sa banal na Qur'an, ang kahulugan nito ay ang hangad niya ay upang maitayo ang madhab na kung saan yun ang kanyang sinusunod na madhab. At kapag sinabi nating madhab, ito ay ibig sabihin natin yung mga madahib, ang mga grupo ng mga tao na tumatalakay patungkol sa tinatawag na yung mga madahib ng Asha'ira, mga madahib ng Mu'tazila, mga madahib ng Jahmiya. So yun ang tinatalakay natin dito, yung bang malayo sa sariling pagnanasa.